Before I was elected na chairman ng Blue Ribbon, marami lumalapit after my first privilege speech. No? Eh yung iba, siyempre, sinasala namin, ano bang motibo nito? In fact, known personalities no, nakarating sa office ko, nagpapahayag ng kanilang intensyon na mag-state witness. So, pinapaliwanag ko sa kanila, ang pwede ko lang i-rekomenda, no, yung legislative immunity, parliamentary immunity, kasi nakapaloob naman yun sa Witness Protection Program, na kung saan, pag naupo ka sa isang pagdinig ng komite, at ikaw ay na-grant ng Senate President, no, upon the recommendation of the chairman, na covered ka ng legislative immunity, lahat ng sasabihin mo, maski incriminate mo yung sarili mo, hindi pwedeng gamitin sa'yo. Now, yung moving forward, kung magkaroon ng prosecution, wala na yung Senado doon. Ang magdidetermine kung sila ba ay uubrang maging ordinary witness or witnesses or accused to be discharged as a state witness, iba yon, korte na yon. Recommendatory yung prosecution. Pero yung as far as treating them as ordinary witness or witnesses, DOJ yon. Sila magpo-prosecute. Yun ang pinapaliwanag ko pagka may lumalapit sa amin. May lalapit, pero ang aking kondisyon, kailangan tell all, hindi pwedeng tell half or tell one-fourth. Kasi hindi pwedeng selective. Dapat talaga tell all. At malalaman ko naman, winawarningan ko rin, malalaman ko kung kayo nagsasabi ng lahatan at totoo at kung hindi. Kaya yun ang warning ko sa kanila. Eh, apparently, noong sinabi ko yon, para nagbago, hindi na bumalik eh. So sabi ko, tabla tayo. Kapag ngayon, kaya ngayon hindi naman ako at liberty na sabihin ko sino-sino because ang sinabi ko sa kanila, this meeting never happened. Unless nagkasundo tayo na willing kang humarap sa pagdinig, na i-identify mo sarili mo, then this meeting happened.